Ito ay paalala sa mga kabataan na mahilig uminom at dumayo sa ibang lugar. Sana kung dadayo tayo sa ibang lugar, ay huwag nating alisin ang respeto sa mga tao na naninirahan doon at magpakumbaba tayo. Kung meron man na nakakainitan, ay umiwas na lamang para maiwasan ang gulo. Tulad na lamang ng nangyari dito sa simpleng inuman at nang dahil lamang sa simpleng titigan ay nagkagulo. Mabuti na lamang ay may mga kabataan na hindi sila hinayaang magpang-abot. Na kahit naman na nasasaktan na ang mga umaawat ay patuloy pa rin nilang inaawat itong nagwawalang lalaki na ito. Kaya't hindi nagpang-abot ang dalawang magkaaway. Kitang-kita naman na hindi nila pinatulan ang lalaking nagwawala. So paalala lang ulit sa mga kabataan, huwag idaan sa init ng ulo. Magbigayan tayo para maging masaya ang buhay. Kung inom, inom lang, idaan lang sa tiyan, huwag sa utak. At drink moderately. Masarap mabuhay ng walang iniisip at walang panganib o disgrasya. Diba? Yan po, nakikita ninyo na nagkakagulo, tulakan-tulakan, pero wala pong nagkapang-abot o nagsuntukan dyan. As in, mga tulakan. <laughs> Ayan po, tingnan mahubaran yun na naawat po.